Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon ay pag-uusapan natin ang psychological incapacity. Ang psychological incapacity ay isang legal na konsepto na nagpapahiwatig ng kawalan ng kakayahang magkaroon ng maayos at normal na interaksyon sa loob ng isang marriage.
Ang
Ito ay maaaring maging basihan para sa annulment ng kasal sa ilalim ng batas sa Family Code of the Philippines. Alam niyo po, sa totoo lang, napakaswerte po natin dahil dito sa Sherwood, dito po sa amin, ay halos lahat po ng mga kaibigan po natin ay mga profesional. At halos lahat ng mga kaibigan, kumpare, kapitbahay, ay mga attorney at meron pang isang sikat na judge. Hindi pa tayo pulis noon, ay mga solid na kaibigan ko na po sila. At yung mga dalawang ay mga estudyante pa lang dati. Pero ngayon ay ganat ng tunay na attorney. Yan lang naman po ang mga kapitbahay ko rito. Sila po ay madalas nating kalaro sa basketball. At syempre mas madalas ang laro namin sa inuman. Pero sabi ko nga, hindi ko sila kailangan. <laughs> Yabang no? Yes po, hindi po natin kailangan ang mga kaibigan nating mga abogado. Hindi po natin kailangan ang mga serbisyo nila dahil napakahirap po magkaroon ng kaso. Lalo pat ginagawa lang po natin ang trabaho natin bilang isang pulis. At tayo pa ang makakasuhan. Sa sobrang dami nating kaso, to be exact is 36 na kaso. Imagine ninyo, sa dami ng kaso po natin. Sabi ko nga sa sarili ko, kapag ako ang tinamaan ng kaso, kahit isa sa kanila, ay diretso resign na to. At sa awa naman po ng Diyos ay nalusutan po natin lahat. At syempre, sa tulong ng mga kumpare natin, malaki ang maitutulong kung tayo po ay kumonsulta sa mga abogado. Yun po ang malaking bagay. At nagpapasalamat ako sa mga kaibigan at mga kumpare natin. Saka ko na lang sila babatiin at babanggitin kapag nag-guest na po sila sa atin dito sa segment natin, ang Police de Academia. Wait, baka makalimutan na naman po natin mag-intro. Let's roll the intro para mamukhang feeling gwapong pro. Maraming maraming salamat po sa pagbabalik nyo dito sa segment ko, ang Police de Academia. Ngayon po ay pagpapatuloy natin ang request ni ma'am. At syempre, hindi na rin po siya pumayag na i-post ang pangalan niya at mukha niya. Kahit di naman po tayo ay hindi ko na po pwedeng ipagkalat. Ayaw makipagtalik at ayaw nang magampanan ang pagiging asawa. Mga ganong bagay ba? Napaka-sensitive ng ating topic ngayon. At sabi ko nga kay ma'am na mas maigi po na kumonsulta sa eksperto. Pero tama rin si ma'am para sa kaalaman po nating lahat. So umpisa na natin, ang daming kwento. Ano ang psychological incapacity? Ang psychological incapacity ay tungkol sa kondisyon o psychological disorder na nagiging sanhi hindi pagkakayayang tuparin ng isa sa mga asawa ang mga mahalagang tungkulin ng pag-aasawa. Kasama dito ang kawalan ng kakayahang maunawaan, magtapat o tuparin ang mga responsibilidad at tungkulin bilang isang asawa.
Pwedeng dahilan ba ang psychological incapacity para kanselahin ang kasal sa Pilipinas? Oo, kinikilala ang psychological incapacity validong dahilan para kanselahin ang kasal sa Pilipinas. Ayon sa Family Code ng Pilipinas, sa ilalim ng Article 36, pinapayagan ang kanselasyon ng kasal kung mayroon isa o parehong panig na nagdusa ng psychological incapacity. Ano ang mga kinakailangan para patunayan ang psychological incapacity? Upang magtagumpay na kanselahin ang kasal batay sa psychological incapacity, dapat matugunan ang mga sumusunod na kinakailangan. Ang psychological incapacity ay dapat maging seryoso o malubha. Dapat umiiral ang incapacity sa oras ng kasal. Dapat itong hindi malunasan o walang lunas. Dapat itong direktang kaugnay sa pagkabigo asawa na tuparin ang mga mahalagang tungkulin ng pag-aasawa. Paano ko maaaring makalikom ng ebidensya upang mapatunayan ang psychological incapacity? Ang ebidensya ay maaaring manggaling sa iba't ibang pinagmulan upang ipakita ang umiiral na psychological incapacity tulad ng una, personal na salaysay mula sa mga partido na sangkot, mga salaysay na malalapit ng mga kaibigan at kamag-anak na nakikita sa pag-uugali ng asawa, medical o psychological na pagsusuri na isinasagawa ng kwalipikadong profesional, dokumentaryong ebidensya tulad ng dyaryo, sulat o mga larawan sumusuporta sa pang-angkin ng psychological incapacity. Gaano po katagal ang kaso ng psychological incapacity? Ang tagal ng kaso ng psychological incapacity ay maaaring mag-iba depende sa ilang mga kadahilanan, kabilang ang mga schedule ng mga korte, ang komplikasyon ng kaso at ang kahandaan ng ebidensya. Sa pangkalahatan, maaaring ito umabot ng mga 1 hanggang 3 taon o higit pa bago matapos ang isang kaso. Saan dapat po i-file ang petition para sa kanselasyon batay sa psychological incapacity? Ay dapat i-file sa Regional Trial Court ng probinsya o lungsod kung saan naninirahan ang petitioner o ang respondent. Mabuti na magkonsulta sa isang mahusay na abogado sa pamilya upang siguraduhin ang tamang pag-file at representasyon. Magkano naman po ang gastos para mag-file ng kaso ng cancellation batay sa psychological incapacity? Ang gastos sa pag-file ng kaso ng kanselasyon batay sa psychological incapacity ay maaaring mag-iba depende sa ilang mga kadahilanan, kabilang ang bayad ng abogado, bayad sa korte, at komplikasyon ng kaso. Gaya na lagi ko pong sinasabi kay ma'am, mas mabuti na kumonsulta sa isang law firm o abogado para sa tamang impormasyon. Hanggang dito na lang po tayo sa request ni ma'am. Basic question lang po ang tinalakay po natin. At kung meron man po tayo nakalimutan, ay pwede nyo pong i-comment sa comment section para sa kaalaman nating lahat. Gaya po ng sabi ko, at uulitin ko po ulit kay ma'am, mas maigi na kumonsulta sa iyong mga abogado. Kaya malakas din po ang loob po natin na ito ang topic natin dahil ang sasagot sa inyo ay mga kumpare ko at ang mga kaibigan po nating mga attorney. Hindi lang po magkatagpo ang mga schedule po namin sa ngayon. Pero pagdating sa inuman ay madalas po yan At hindi po common sa aming mga pulis itong kasong to. Kahit din po tayo ay nag-research at ito'y komplikado at maselan na pag-uusapan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless. Peace out.